Video na naman yan.
Ay, naka-video nga.
Akala ko hindi ko alam ha.
Eh, paano yun? Ikaw nga.
Uy, okay lang yun.
Naka-video.
Paano?
Naka-video eh. Eh, video. Alam, may video ka.
Hmm. Sir, tawa ka naman dyan.
Ay, nang aming
Please.
Sir, interview. Interview niyo, sir.
Ano masasabi mo, sir?
Ano masasabi mo sa chismis, sir?
Ano to ba?
Meron ka naman, sir. May kabit ka daw. Dapat ka dito, may kabit ka lang. At may tanong eh. Video ba eh?
Bigyan mo sila.
Ito po tayo mga kaibigan. Yan, yan ang misteryosong babae. <laughs>
Oo. Nakakita sa
Ito po yung babaeng inaantok. Yun po ang bad boy.
Zoom mo doon sa taas. Yan, pakilala mo si Bad Boy.
Ito po yung ano, yung bad boy sa classroom namin.
Imo.
Ito po si Mister Imo. Sana ba si Bernalyn? Ito rin po ang nagkakakrush sa kanya.
Pakita mo naman yung galapsi mo.
At saka yun po ang isa inaantok na.
Yung galapsi mo kanina.
Yan. Eh, ito po yung kapicture ko kanina.
Sir. Ito na daw.
Ito po yung teacher namin. Ay, prof namin. Ito yung prof namin.
Kagalang-galang na ano.
Kagalang-galang na. Ah, hindi ko alam pangalan nila. Ito po si Mister Scandal.
Picture director, mali ka naman eh.
Ito rin po yung ano, yung nagka-crush ay ano, ano, ano. <laughs>
Ay, kanina.
Ito po ang news namin. Sorry, hindi nyo nakita yung president namin eh. Wala si Kagawad.
Wala eh.
Oh, wala si Kagawad eh.
Pare, dito, sabi mo, six ko.
Ito po yung skandal, maingay. <laughs>
Ex-convict yan eh.
Ay, si Bad Boy.
Ah, si Baboy, oh, nakgawa. Ayan si Imo.
Pakilala mo naman sila, hindi mo pinakilala.
Sino?
Sila.
Kapal naman ng bedroom mo.
Ah, ba to?
Minsan, di ba?
Ha?
Marami kanina pa yan ah.
Hindi.
Hindi minsan lang.
It's unlimited.
Uy, ako rin! Ano ko ba? <laughs>
Hindi pwede ba gumawa na ano? Sabi.
Isla. Uy, huwag kang ganyan. May andito si Sir, oh.
Kailangan.
Gusto mo?
Patapusin mo. Gagawa tayo. Unlimited time. Ang standard niya, unlimited.
Mapakilala naman si Sir.
Sir, paalala ko. Dito ka, dito ka.
Sino siya?
Na. Tapos na.
Meron ka unlimited.
In-stop niyo.